Ayun guys, for today's video, ito may naispatan na tayong mga naglalakad na mga kraylings. So, ibig sabihin yan, pwede nang ipagpag yung berried female natin. So, pag ganyan yung status ng ano, ng mga kraylings natin guys, naglalabasan na, mga ten, fifteen, and pwede na natin ipagpag yung mga crayfish natin. So, samahan niyo ako guys, pagpag natin to. So yun guys, ito nga yung status nung berried female natin. So ayan, nakita nyo naman. Talagang buhay na buhay na yung mga kraylings natin. Ayan. So pag ganyang status ng mga kraylings natin guys, ayan, talagang goods na goods nang ipagpag yung mga yan. Hindi na mapipremature yung iba. Nakita nyo na kung saan ang kumakalas yan. Ayan. So itong paglalagyan natin na to, prepare ko sa kanya to a week ago bago ko siya ilipat dito para adapted din ng mga kraylings niya yung water parameters ng tubig natin dito. So nag-prepare na ako ng paglalagyan nila. So ganun lang ginagawa natin. Hanggat maaari, uh, piniprepare na natin yan. So yung mga palag-palag na ganito guys, pag pumapalag sila, okay lang yan. Mas mabilis kakalas yung mga kraylings natin kapag ka pumapalag-palag sila ng ganyan. So hindi na natin kailangang ipagpag ng todo. Pero syempre dahil tawag ginagawa talaga natin dito pagka sa mga aquarium is pagpag talaga. Eh kung makikita nyo guys, oh, sa ilalim. Ayan. Pag pumapalag sila, mas madali yung malalaglag yung mga kraylings na yan. Ah, nakawala. Ayan, konti na lang. Yan guys, di ko pa pinapagpag yan ha. Ah, kusa pa lang siyang pumap, na ano, pumapalag. Siya yung kusang pumapalag kaya nalalaglag yung mga kraylings niya. Pero hindi talaga natin pinapagpag. Ayan, yan yung mga good sign guys na ready na ipagpag yung mga kraylings natin na yan. So yun, suggest ko lang din sa mga nag-aalaga dyan, yung mga gusto pa lang mag-try. Ayan. Huwag pong madaliin yung pagpapagpag ng ganito hanggat hindi niyo po nakikita na kagaya nito na halos gumagalaw na yung mga kraylings. Huwag niyo pong pakikialaman. Ayan, hayaan niyo po silang kumalas ng kusa. Kapag, kapag po kasi pinilit natin yan, napipremature yung ibang mga kraylings natin. So pag na-premature yan, mamamatay din lang din po. So antayin na lang po natin humiwalay sila. Yan naman po talaga ihihiwalay na sa mga katawan ng mga nanay nila. Ang problema, syempre, adapted nila yung pag-aalaga sa tiyan ng nanay nila kaya hindi sila umaalis.
So tendency niyan guys, kapag di sila umalis dyan, uh, pwede silang makain ng mother crayfish. So eventually, kapag ka nagutom yung crayfish na yan at walang makain, so pwede niyang kainin yung kapwa niya crayfish. Imagine niyo guys kung marami kayong crayfish, di ba? Uh, halos sila-sila nagkakainan. So hindi malabo na makain yung mga kraylings na yan. So same lang din naman ang lasa niyan. Kumbaga, mas masarap yun para sa kanila kasi malalambot yung mga yan. Bite size kumbaga. O, kaya yun guys, ito, gayahin nyo lang yung ginagawa natin. So ako, ganito na lang. Dati pinapagpag ko talaga sila ng gusto, pero ngayon na uh, medyo ginawa ko, nilakihan ko na lang yung paglalagyan ko sa mga kraylings para maraming taguan. Yan, naglagay na ako ng enough hides para sa kanila. Ayan. Para if ever na, na kumalas sila dun sa mother crayfish, makakatakas na sila ng kusa. Pwede na silang makapag-hides ng gusto nila. So, ayan. Inaantay ko na lang maubos. Ayan. Hindi na natin pinagpag to guys ha. Nakita nyo naman. Uh, kusa na lang siyang ano, nalalaglag pag pumapalag. Pero nakikita nyo naman, paubos ng paubos na yan. At sila mismo yung gumagalaw na. Kusa na silang umaalis dun sa belly kasi napapansin nila wala na yung <laughs> mga kasamahan nila. Ayan. Oh, kusa na silang lumalangoy. Lumalangoy. Swimmers na yung mga yan guys. Ayan. So antayin na lang natin ito maubos. Pag pumalag tong crayfish na to, ubos na yan guys. Ayan, yung mga natitira-tira na yan, kung hindi talaga yan aalis, papagpagin natin yan. Pero marami itong mga crayfish na to guys. Itong mga kraylings na to. Napakadami na ito. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys, yung parang kulay orange na yan. Yan yung mga hindi pa talaga sila, no? Hindi pa sila matured na matured. So nakita nyo naman, iisang piraso na lang. Pag nakita nyo ganyan guys, may mga orange na ganyan sa ulo, yan. Ayan, ibig sabihin yan, hindi pa sila matured talaga. Matured enough para ipagpag o ihiwalay sa mother crayfish nila. Pero yung ganyan status, nag-iisa na lang naman. So wala nang problema kahit isa i bilang nyo na yan as mortality nyo. So hindi na yan kawalan yung isang piraso na yan. Talagang may, may malalagas at may malalagas talaga sa isang batch ng kraylings natin. So, ayan o. Pagpag natin konti. Pero kahit orange yung ano niya, yung, yung ulo niya, no? Nakita niyo gumagalaw naman siya. So antayin natin itong maubos.
Ayan. Ayan guys, kita nyo, kumalas na lahat. Ayan, konti na lang. Ayan. Konting-konti na lang to guys. So, ayan, halos two, four, six, eight, ten na lang, ten pieces na lang. Makita nyo guys kung gaano kadami to kanina. Tapos itong ganito kakonti, ten pieces na lang. So mga ilang piraso kaya to. Ayan guys, kakalas na yan. Ah, konti na lang. Oops. Ayan oh. Halos ano na pala sila guys eh. Halos ano na oh. Halos na talaga, ayaw lang tumak-, ayaw lang lumangoy, ayaw lang tumakbo. Ayan oh. Ayaw lang talaga umalis. Pero mga swimmers na oh. Ang kukulit. Ayan, last one. Last one, ayaw niya pang umalis. Ayaw niya pang bumitaw. Ayan, nag-iisa siya oh. Ayan, tingnan natin dito. Hindi siya makabitaw. Ayan ko. Ah, ito yung kulay orange na natira. Ito yung sinasabi ko sa inyo na premature pa. Kulang pa to sa araw. Siguro mga dalawang araw pang bubunoy na ito. Pero yan, sige, kakalas na lang natin to. Para mailipat na natin yung female crayfish natin. <laughs> Nakatakas na. Hulihin natin muna guys ha. Ayan. Okay na. Ah, hindi pa. Hindi pa siya. O, ayan guys. Okay na. So, ito yung female natin. Balik na natin to dun sa breeder's cage and pamate na natin ulit to sa female, sa male natin. So yun guys, ito na yung mga kraylings natin. Kung napapansin nyo, ayan, nanginginain na sila. Yung iba nagtakbuhan na kung saan man, hindi ko na makita. Ayan, yung iba nandito sa gilid-gilid. Ayan.
So, nanginginain na yung mga yan. So, may P O two tayo dyan na nilagay kagabi. So, possible yun na rin yung kainin nila. So, basta nandiyan na silang lahat guys at abangan nyo na lang, i-update ko kayo dito sa aquarium ko na to. Uh, so yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Sa mga hindi pa nakata-, naka-subscribe sa channel natin yan, yan. Subscribe nyo na po ako sa channel natin. Yan, click nyo na rin yung notification bell para na-update ko kayo tuwing gagawa ako ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga A R C. At syempre, dun sa mga gustong mag-order ng mga crayfish natin, trio per kilo, ayan, quadro.
Ganyan po kalalaki.
And guys, P M nyo lang po ako. Andiyan naman yung number natin, yung pangalan natin, Facebook natin, messenger natin. So yun guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong lahat.